Maningkakan. Ginugutom ako, guys. Galing ako, kakauwi ko lang. Tapos, may nibigay si amo ko ng KFC. Iinitin ko. Iulam ko siya. Tapos, may kanin ako noong other night before ako nagpunta sa clinic. Iinitin ko siya at kakainin ko. Kaya, ito ang pinakamahirap pag may naramdaman ka dito sa ibang bansa, guys. Kasi gagalaw ka talaga. Kung hindi ka gagalaw, hindi ka mabubuhay. Babangon ka para kakain. Babangon ka para magluto. Walang ibang tutulong sa'yo. Kaya ang pinakamahirap sa mga OFW. Kahit anong ingat mo sa buhay mo, darating talaga ang panahon, maging expired din yung katawan mo. Pero malaki pa rin akong papasalamat. Kasi may chance pa naman siya ma-okay. Ang pinaka-worst na sakit, yung mga cancerous. Kasi yun ang wala na siyang chance. Pero sa akin, guys, tuhod lang to. Magiging okay din ang lahat. Kaya, naranasan ko na yung nararanasan sa iba ng mga tao nasa ibang bansa. Naranasan ko na na ganito ka, gamit ka ng saklay.
Gagalaw ka talaga para makakain ka. Gusto man akong tulungan sa mga amo ko, guys. Pero nakakahiya naman. Kaya nag-decide ako dito ako sa kwarto ko magstay. Kaya kahit masasabihin natin na ingatan yung sarili niyo, hindi talaga natin maasahan. Darating at darating talaga. Especially pag naidaran ka na. Kaya thank you. And I hope makita at makita to sa mga ibang mga anak na yung mga parents, yung mga nanay nila or papa nila nasa ibang bansa, na may nararamdaman ka, pero kung tutuusin, kung kaya lang, hindi namin ipapakita at hindi namin iparamdam na may nararamdaman kami. Hanggat kaya. Pero hindi talaga maiwasan. Kaya, ito, laban lang. Kailangan pagkakayod. Thank you very much for watching, guys. God bless you all.